Saan ka naman galing kahapon?
Alo.
Ang ina mo.
Aray, aray.
Suotin mo yan, suotin mo yan, tapos pumunta ka doon sa ano.
Hindi magpapahuli ang pinakamaganda at sexy muse sa grupo ni Alamat. Kung mapapanood mo yung video ni Joshua, wala ako doon kasi eto na ako. Sino siya?
Ano yan? Ano naman yan? Gago, yari ka.
Eh, Boss Alamat eh, ang laki-laki sa akin, ginabit ko na lang.
Basta lamat oh.
Dinisay ng kliyente, ayan oo.
Wala
Ano niya?
Uy!
na ba kayo bahala dyan?
Sige, sige. Ano nyo?
Aray, wag na!
Diin nyo, diin nyo, diin nyo.
Starter ako.
Tama na! So ngayong araw guys ay aura na naman tayo at magbibihis lang muna tayo kasi i-vlog natin ito magandang araw ngayon guys. Huh? Sobrang medyo maulan. Yan. So, halika magbibihis muna ako. Itong damitan ko at makalat. Ba't ang kalat na ito? Sino ba yung tao dito?
Saan ka naman galing kahapon?
Alo.
Ang ina mo.
Aray, aray.
Suotin mo yan, suotin mo yan, tapos pumunta ka doon sa ano. Bisa mo.
Eh, marami akong pinagawa eh.
Wala akong pake.
Suotin ko daw. May naisip ako be. Magupit nga. At syempre, hindi magpapahuli ang pinakamaganda at sexy muse sa grupo ni Alamat. Kung mapapanood mo yung video ni Joshua, wala ako doon kasi eto na ako. Tara, samahan niyo ako. Pupunta natin ang grupo. Sino siya?
Ano yan? Ano naman yan? Gago, yari ka.
Eh,
Basta lamat oh.
Yan yung binigay ko sa iyan ah.
eh, Boss Alamat eh, ang laki-laki sa akin, ginabit ko na lang.
Parang malaki, parang malaki.
Tang ina mo ba? Oh.
Laki.
Parang malaki.
Tawag ka.
Eh, ang laki hanggang dito. Oh.
Kita mo, ang angas-angas ng forma natin, oh.
Ginupit mo yan.
Ba't mo binaboy?
Anong ginang...
Ano binabo, hindi ko dinesign ng kliyente. Ayan oo.
Wala bahala dyan, bakit?
Di ba?
Paano bahala dyan?
Tsaka, hanggang dito yung short, ang laki sa akin, di bagay sa akin, be.
Nakakairita yan.
Mahal-mahal ang bili namin dyan.
Pati yung shirt, oh, ginupit mo, oh.
Okay na yan.
Paluin nyo lang na isa.
Ano niya?
Uy!
Wala na ba kayo bahala dyan?
Sige, sige. Ano nyo?
Aray, wag na!
Diin nyo, diin nyo, diin nyo.
Starter ako.
Tama na! Oh, aray!
Mm, tang ina mo. <laughs>